Magandang umaga mga idol. So ipagpatuloy natin ang ating kwento. Mm. Dito na ako sa ano, malaking puno ha. Sa Kasya. Maniwala kayo o hindi, itong taong demanding na manghingi ng pasalubong sa isang O F W. Hmm, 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 hmm. Ano akala nyo sa isang O F W mayaman? Madaling hanapin yung pera, nagigit-igit ng piso doon sa ibang bansa. Ah. Bakit ganyan kayo mga idol? Huwag kayo maniwala sa mga sabi-sabi dyan sa mga kapitbahay nyo, sa mga marites. Huwag kayo maniwala. Kawawa naman yung kapatid nyo, kamag-anak nyo, relatives nyo, or kaibigan nyo na, na nag-abroad. Masakit na yung bangs niya. Higit isang taon pa doon sa ibang bansa. Masakit na talaga yung bangs niya. Bakit? Pag alis niya dito sa Pilipinas, wala siyang malapitan, wala siyang, wala siyang kaibigan. Tapos ngayon, daming mag-a-add sa Facebook. Tama? Puspos ko ng cellphone. Comment mo diha. Di ba tama? Wala siyang kaibigan. Kapag ikaw mag-abroad, wala naman talaga makatulong sa'yo. Buti kung ikaw yung meron. Mm. Totoo. Puspos, kaong kong tae sa baka ba? Mm. Makinig kayo dyan. Yung matindi, mahigit isang taon pa lang doon, sobrang sakit ng ano niya, bangs. Alam niyo kung bakit? Siyempre, may magchat-chat agad. Mangumusta. Alam niyo anong kasunod sa kumusta? Manghiram na pahiram ng pera. Cash. Friend, bayaran ko sunod. Linggo, sunod buwan, hanggat matapos yung taon. Hanggat ibibigay mo na lang kasi di na nagparamdam. Yun ang pinakamatindi. Alam niyo mga idol, napakahirap magtrabaho sa ibang bansa. Sa totoo, malaki yung sahod pero tama lang. Mag-budget pa nga yung mga O F W. Hindi nyo alam budget, magtipid. Alam niyo sa magtipid, yung kumain ng itlog, noodles, kasi yun lang ma-afford para makaipon. Tapos isipin nyo naman mga idol, yung mga expenses, yung lahat ng babayarin doon sa, sa ibang bansa. Tapos yung naiwan dito sa Pilipinas, kapag padala ng pera, mag-demand pa din. Bakit ganyan yung pinadala? Tapos pag mapadalhan na, yung pera, isang kislap lang, wala na. Isipin nyo na ng pagod at hirap doon sa ibang bansa. Yon ang itanim sa utak nyong mga bobo. Hindi mayaman yung mga O F W ha. Hmm, kaon ko tayo sa baka. Hmm.